Umagang umaga, may bumili agad ng flower horn.
Ga.
Isa na nandito sa grow out tank at isang flower horn na nasa V I P section. Itong mga nasa V I P, sila yung mga mabibilis lumaki, magaganda at matingkad ng kulay.
Itong P.
Itong nasa grow out tank nga pala ay three hundred pesos. Itong V I P naman ay nasa one thousand pesos.
Tos.
Sa personal, mas makikita nyo pagkakaiba nilang dalawa.
Ko.
Kota na nga agad ang isang araw ni Boy Ubo. Wala pa man sa customer yung isda pero bayad na.
Bo. Na.
Ipapadala nga pala to sa Cavite. Akala nga ni Kuyang Lalamove, tilapia to eh. Sa bagay, medyo kamukha naman. Lahat pala ng nabebenta ni Boy Ubo, wala po ako dong pinaparte. Kanya at solo po niya lahat ng kita. Dahil isda naman niya yun at tumutulong lang naman ako. Kaya naisip ko na rin na mag-alaga na din kaya ako ng isda.
O.
Total nag-aalaga din naman sa Boy Ubo kaya sasabay na ako. Kaya naman kumuha na ako ng batya at nag-stock na ako ng tubig. Nasabi ko nga na gusto ko mag-alaga ng P K B M. Marami nga nag-message at nag-comment. Kung gusto ko nga daw ay bibigyan daw nila ako ng P K B M. Pero nalaman ko kung magkano ang presyo ng P K B M.
M.
Nahiya naman ako tumanggap mula sa kanila. Kaya pumunta na lang ako sa malapit na fish farm sa amin. Dito na lang ako bibili.
Dito.
Nakita nga din namin dito sa Boy Machunuri.
Tum.
Tumitingin-tingin nga din siya ng isda.
Da.
Bumili ako dito na isang pirasong male na black balloon molly na round tail.
Tap.
Tapos dalawang female na platinum molly na round tail din. Hindi ko sure kung platinum king balloon molly ba ang kakalabasan nito kapag pinag-breed ko.
N.
Wala namang masama kung susubukan.
Ko. Ban.
Bago ko nga pala sila ilagay sa batya, i-acclimate muna natin sila kahit mga isang oras para hindi sila ma-water shock.
Ya.
Kaya habang naghihintay ako ng isang oras, magtatanghalian muna ako. Sobrang saya ko nga kasi yung ulam namin ngayon ay ni-request kong luto. Napanood ko kasi yung ginataang paang manok ni Harold Poblete Figuera. Naghiwa na rin ako dito ng pipino na may sawsawang mayonnaise. Isang taka lang ng kanin kasi diet tayo.
Is.
Pero mukhang medyo mapapadami ang kain ko ng ulam ngayon. Mahilig kasi talaga ako sa paa ng manok.
X.
Except na lang kung tinolang paa ng manok ang luto.
To.
Bago kumain, uminom muna ako ng isang basong tubig. Grabe, the best na ulam talaga para sa akin. Dikit na dikit sa buto yung lasa.
To.
Kulang na nga lang pati buto kainin ko na. Sabi ko sa sarili ko, tuwing linggo lang ako kakain ng marami o magchi-cheat day. Pero Huwebes pa lang naparami na agad kain ko. Eh wala, eh sarap ng ulam eh, wala akong magagawa. Halos isang oras na nga pala nakakalibit yung mga isda ko. Pero bago ko sila buksan, esto ng tawag ko dito.
Ko.
Hindi ko alam kung tama ba. Binubuksan ko na yung plastic ng platinum molly. Pwede na kasi silang pakawalan. Pinakawalan ko na rin yung black balloon molly. Pero pagkatapos ko silang pakawalan, akala ko maglilikot at tuwang-tuwa sila. Pinagmasdan ko muna sila na matagal. Hindi pa sila masyado gumagalaw. Siguro naninibago pa sila. Pakiramdam ko may kulang pa sa batya ko. Kaya pumunta ako ng dagat para kumuha ng water lily. Medyo napatigil lang kami saglit kasi nakakita kami dito na medyo mababaw na tubig.
Medyo
Tapos meron mga maliliit na tilapia. Gusto nga sana namin manghuli kaso wala kaming dalang net. Ang healthy nga ng lupa at mga damo dito.
To.
Maganda ang tama ng araw kaya naglulumot. Sinimulan ko na nga palang kumuha ng mga water lily. Ginugol ko, water lettuce pala ang tawag dito. Mga maliliit na piraso lang pala ang kinuha ko. Kasi mga ilang araw lang sobrang bilis na netong lumaki.
Ke.
Kunti lang talaga kinuha ko, mga wala pa naman sampung piraso. Kaya pagka uwi ko, binabad ko agad sa batya yung mga water lettuce.
To. Tus.
Pinuno ko ng tubig yung batya. Hinayaan ko umapaw para maalis yung mga dumi.
Kuma.
Kumapit kasi yung lupa sa water lettuce. At nung luminaw na yung tubig, ibig sabihin malinis na yung water lettuce.
Tus.
Binawasan ko pala ng konti yung ugat nila. Kasi nga sobrang haba at medyo malupa-lupa pa.
La.
Tuwang-tuwa na siguro itong mga isda ko. Siguro pakiramdam nila nasa isla na sila. Inobserbahan ko nga pala sila. Ito nga pala isang kulay puti ay medyo malikot. Siya yung pinakababli sa kanilang tatlo. Siguro nakita niya bakit nag-iisa lang yung black. Kaya naman nilapitan niya, siguro kinakausap niya to.
To.
Suggest naman kayo kung ano magandang pangalan sa kanila.
La.
Bumili na nga din pala ako ng pakain para sa kanila. Hindi ko alam kung anong tawag, basta powder siya na kulay brown. Tansyado lang pala ako magpakain sa kanila. Hindi ko pa kasi sukat yung marami at konti para sa kanila. Dahil hindi sila kumakain, lumayo muna ako ng konti. Baka kasi nakikita nila ako at nahihiya lang sila kumain. At nung lumayo na nga ako, una na nga kumain yung kulay puti. Tapos kinausap niya yung black, ang sabi niya, kaya kumain na rin yung kulay black.
Halika na, kain ka na dito. Yeah!